Hello guys! I-flex ko nga lang po itong ginagawa ko kapag rest day ko. Nag-nail extension po ako kapag rest day ko sa aking trabaho. Kung mapapansin niyo po dyan, ay haggard na ako at stress na. Pero okay lang yan, fight-fight lang po sa buhay. Sabi nga po nila, if you love what you're doing, you will be successful. So ayan, kung makikita niyo po ako ay subsob na subsob na sa paggagawa ng disenyo sa kanyang kuko. Pero isa po yan sa gusto kong part kapag nag-nail extension ako, ang gumagawa ng iba't ibang mga disenyo sa kanilang mga kuko. Pero isa din po yan sa pinakamahirap na part sa pag-nail extension dahil nga po kailangan ay maganda at malinis ang ating mga disenyo sa kanilang mga kuko dahil isa po yan sa magbibigay ningning at buhay sa kanilang magagandang kuko. So ayan po guys, kung nagustuhan niyo po ang aking video, thank you po for your watching. Charan! Ayan na po ang aking pinaghirapan na nail extension. Bye!